I like to think that each face I see is yours. For her. Intense, the new Eau de Parfum, Narciso Rodriguez.
שלום לכם, אנחנו רואים של עלייה בטמפרטורות ומזג אוויר מעונן בהרים, נוח בדרך כלל. מחר צפי להתחממות נוספת ואפשרות לגשם מקומי בשעות אחר הצהריים, זה בהרים ובמזרח הארץ בלבד. בהמשך
Ayan. Binago ko siya kasi parang yung square parang ano, ah, nahirapan ako. Tingnan natin. Ito, parang shaggy. Nag-shaggy ako sa harapan. Kasi sa likod, hindi siya shaggy. Ayan. Yung hindi ko lang dito nagustuhan kasi nakabkab ko siya yung dito. Oh. Nakabkab ko siya. Yung mali yung putol ko dito sa harapan. Kaya ang nangyari, hinabol ko. Hinabol ko siya. Mm. So, pag ano. Kasi ano siya, pag kung hindi ko siya hinabol guys, pero okay na rin kasi yung mga dry-dry kong buhok natanggal na. Ayan, may body na siya. Kasi di ba dati pinutol ko lang siya. Tapos pinutol ko lang siya. Ganon. Putol-putol lang. Ngayon, pinantay ko rin siya. Pantay pa rin siya guys. Pantay pa rin ang likod nito guys. Pantay pa rin ang likod niyan. Kaso inano ko, mas inano ko yung bang ginupit ko muna siyang pag ganon. Ginupit ko muna siyang ito. Inano ko muna siya dito. Iniksian ko muna siya dito. Kasi dati mahaba. So, ang ginawa ko, ginupitan ko muna siya. Tapos na pumantay dito. Pumantay dito sa nakabkab ko. Kasi naggupit ako ka-, kahapon ng hanggang dito. So, nagkamali ako. Pag ganun ko siya, hindi na nag-aano. Hindi na siya sumasabit sa aking tenga. Eh, gusto ko sumasabit sa aking mata, tenga. O, tingnan nyo. Oh. Hindi na siya sumasabit sa aking tenga. Kaya ang ginawa ko, hinabol ko siya kasi ang pangit. Pero para sa akin, mas naging okay kasi nagkaroon siya ng body. Parang nagganon siya. Kaysa nung nakaraan, diba? Yung nakaraan naman pag ganon. Pag ganon siya pabagsak. Parang hindi okay. Parang pag hindi ako nagsusuklay, ang pangit. <laughs> Ito, hahabol na lang to. Hahabol na lang to, guys. Habol na lang to. Na, naiksian ko talaga to. <laughs> Naiksian ko. Hahabol na lang to.
Kasi ang style ko dito, inano ko muna siyang ganon. Ginanon ko muna siya. Eh, pag ganon ko, yung estimate ko, hindi siya ano. Pero pag ginanon mo, ano siya, maiksi na. Kaya pag naggupit pala sa susunod, hanggang dito, yung sa harapan. Pag ganon. Pag ginanon natin siya, ganon. Pag ginanon natin siya, kasi pag ako nagugupit, ginaganon ko muna yan. Yan, ito munang kalahati. Tapos, iaano mo muna siya dito. Dapat palampasin nyo. Kung gusto nyo maiksi, palampasin nyo. Ah, hanggang dito. Hanggang dito. Ang gawin nyo. Tapos, pag ano, di nakuha nyo na yung dito. Nakuha nyo na yung dito. Dito naman yung gugupitan nyo sa ilalim. Unahin nyo yung sa ilalim. Kasi importante yung sa ilalim para magganon siya. Mm. Para mapantay ko siya, si Imali yung tagatingin, si Marcel, kasi marunong siya maggupit. Sa kanya nga ako natuto maggupit. So, siya yung nagsasabing, putulin, putulin mo, putulin mo, ganun. O, hanggang sa nabuo ko siya. Pero ang tagal namin. Ito, medyo mahaba pa siya. Pero takot na ako magtanggal dito, guys. Baka magkamali ako. Pero nakikita ko medyo, medyo mahaba pa to, di ba? Pero pag sa likod naman kasi siya, okay naman siya. Pero tingin ko mahaba pa. Ayusin ko na lang mamaya. Pero dito okay naman, oh. Parang parehas naman. Final look na na gupit ko. Hindi pa siya totally pantay. Hindi pa siya totally pantay, guys. Ayan, kung napapansin nyo, hindi pa siya totally. Nasaan na ba yung ulo ko? Ayan. Hindi pa siya totally pantay. Pero, eh, ano ko na lang siya. Yan ang likod niya. Tapos, i-ano ko na lang siya. I-plancha. Hmm. Ang hirap maggupit sa likod, guys. Number one yung likod. Ang harapan kaya mong pagandahin. Pero yung likod, problema ka talaga. Ayan, plantsahin natin. Itong bagong gupit natin. Tapos, yung hindi pantay, kasi si, si Marcel, paputol siya ng paputol. Baka magkamali ako. Si David yung, ay si David. <laughs> Nagkamali na ako. Sa plat ako magpapapantay dito sa likod, guys. Papapantay ko na lang tong likod ko. Pag ano, o kaya kung saan. Kasi ang problema ko itong likod eh. So, mahirap. Sa harapan, kayang-kaya kong gumupit ng maayos. Pero pag yung pagpapantay, pero kaya ko pa naman siyang kapkabin pantay. Dito, oh. Kaya ko pa to. Baka mamaya, putulin ko ulit. Baka para magpantay siya. Ayusin ko siya.
Okay na siya, di ba? Pero, ang problema ko, yung likod ko pa, hindi pa naman talaga siya totally ma- maayos. Pagdating ko sa flat, ito, papaano ko to? Kailangan mapantay siya. Hindi na ako magkakabkab kasi baka maisian ko na masyado. Ah, sobrang pagtitipid. <laughs> Manguha tayo.
זה הכל. יש לי גם בבית סוכריות, יש לי עוד סוכריות.
מספיק את זה. לא רוצה sila.
מה קנית פה?